Mga kasabong, ah, ito po yung magiging model natin para sa pag-share po natin ng kaalaman sa pagpili ng brood pullet. Ayun mga kasabong, um, ito pong kaalaman na to ay bago ko lang din po natutunan. Kaya ko po i-share para sabay-sabay po tayo matuto mga kasabong.
Have mercy on me, a sinner.
Magandang araw sa ating lahat mga kasabong. Ayun, nandito na tayo sa episode six ng ating Sabong Pinas YouTube channel. Yon, magandang araw po sa ating lahat. So ayun mga kasabong, um, unang-una syempre bago natin umpisahan yung ating content, um, magsa-shoutout muna tayo ng malulupit nating kaibigan dyan syempre. Um, una, sina-shoutout natin yung ating editor. Kung mapapansin nyo, um, mga kasabong, um, maganda yung pagkaka-edit ng Sabong Pinas na, na videos mula episode one hanggang episode ngayon, kasalukuyan. Andyan po ang ating kapatid na si Ronel Amano. Palakpakan natin! Palakpakan mo ang iyong sarili! <laughs> Ayun, tol. Ayun po mga kasabong, si Ronel Amano po talaga yung nag-e-edit ng, ng ating mga videos. Kapatid ko po siya. So ako po si Roel Amano, siya po si Ronel Amano. So, mabuhay ka, utol. So ayun, ang pangalawa natin sina, sina shout out ay si Alvin Austria. Kung bakit ko lagi siyang sina shout out dahil siya po talaga ang nagpapalakad ng field ng E G P Chong Game Farm. Ayan, siya po lahat ang breeder at ang handler natin. So yan, siya po nakakaalam ng mga galaw ng ating mga manok. So kaya siya po ay lagi po nating sina-shoutout. So um, ayun mga kasabong, sina-shoutout ko din ang ating kaibigan na si A N A Whites, J R Alvarez ng
Within the sound of silence.
from Agoncillo yan. Kabady po natin yan. So yun mga kasabong. Sina-shoutout ko din syempre ang aking airpat na si Resty Amano, kung saan nagmana ang inyong lingkod. <laughs> Dahil siya po ang tatay ko, siya po yung talagang magsasabong talaga sa amin. Ay, hindi pala. Yung lolo ko pala magsasabong, si papa magsasabong, si kuya magsasabong, ako magsasabong. Pero yung editor po natin, hindi po siya magsasabong. Um, ayun po si Chong. Kaya po Chong, dahil siya po ay laging Chong na ang tawag ng mga kabataan dito, ng mga tropa dito sa amin. Kaya Chong po ang pang, naging pangalan ng farm. Kaya naman po E G P, El Gama Penumbra, which is ako po yun, El Gama Penumbra po ang inyong lingkod. So pinagsama ko po E G P Chong Farm. Ayun mga kasabong. Ayun mga kasabong, nandito na tayo sa episode six. So ang pag-uusapan natin ay usapang breeding. Ayun mga kasabong, pasensya na po kayo, ha? Hindi po muna tayo makakapag-shoutout ng medyo mahaba shoutout dahil dahil ang usaping ito ay medyo mahaba po eh. Kaya Hindi po muna tayo makapag-shoutout, sinoutout ko lang po yung mga kaibigan natin dyan. So ayun mga kasabong, usapang breeding na po tayo mga kasabong. Dahil mapapansin nyo, meron ako mga pulit dito sa aking kaliwang bahagi. So ayun mga kasabong, kaya natin pag-uusapan ng breeding dahil ito ang isa sa pinaka-importante sa buhay nating mga magmamanok. Um, mga kasabong, sa tingin ko po ha, meron tayong tatlong classification ng magmamanok. Ang isang isa po na magmamanok ay yung basta na lang po makapagmanok. Ah, meron po sinasabing wala nang ganan-ganan. Meron nga ako binili, mildos lang, nanalo. Big time pa yung kalaban. Hindi ka po doon nanalo kasabong. Talo ka po doon. Talo ka po sa laban ng yun. Dahil masasanay ka ng ganan kay. Makasabong mali yun. Subukan natin ha. Sinusubukan kita. Bumili ka ng tigmi mildos na sampo. Tapos balikan mo yung big time na nakalaban mo. Hindi ko alam kung makakadalawa o makakatatlo ka sa labanan. Tunay. Kaya mga kasabong, pag pinasok mo yung buhay ng pagmamanok, mahalin mo. Matuto ka. Um, matuto tayo. Dahil kung gusto mo ng magandang, magandang manok, kailangan maganda rin bulsa mo. <laughs> Hindi, tunay. Tunay naman po yun mga kasabong. Kung gusto mo ng magandang palahi, kailangan din po talaga magandang materyales. Dahil mm, ang magandang materyales nagmumula sa magandang budget mga kasabong. Pero dahil marami sa mga kasabong natin ang short ng budget pero gusto magmanok, yan po, bibigyan po natin ng tips kung paano tayo pipili ng mga pullets at ng mga broodstag sa ating mga kaibigan. So ayun, ang pangalawa sa ating classification ng magmamanok ay boy-hi. Yan <laughs> mga kasabong. Which is boy hingi. Ayan mga kasabong, hanggang ngayon, namamayagpag pa ngayon. Kung mag manghihingi ka, panlaban na lang. Para, kung sakaling matalo, kasalanan mo na. Hiningi mo eh. Diba? Pero yung pagbibreed natin, hihingi ka mga kasabong ha. Hihingi ka sa, sa common friend mo lang. Sa common friend mo lang. Di ba, sana kung kaibigan mo talagang lapat kayo. Ah, hihingi ka, sampu halimbawa ang kanyang ginagamit na materyales. Ang mahihingi mo dyan, ang maaalbor mo dyan, pang labing isa, o kung pinabuenas ka, pang sampu. Mga kasabong, so ano mangyayari dun? Sa breeding mo is, sapsoy pa din. Sapsoy, alam mo yung sapsoy? Tsaka, <laughs> yung mga kasabong. Kaya, yung paghingi na ganan is dapat sa lapat mo kaibigan. Tsaka, ikaw dapat ang pipili ng hihingin mo. Katulad ko, ako buhi din eh. Dumaan din ako sa pahingi-hingi before dati. Na humihingi ako ng ganito, humingi ako ng ganyan, binibreed ko, sabi ganito, sabi ganyan, galing sa ganito. Pero itong nakaraan, bumisita ako sa kaibigan ko na si S B D G F, na si Pare Chano. Ayan, minimension ko ha. Dahil Maganda yung naging pagtanggap niya sa manukan. Tapos, ang purpose ko talaga, kasi nakikita ko mga blocks niya, magagaling. Plano ko bumili talaga ng isang, ng isang pulit. So, ang binigay niya sa akin, Milsim's Hatch. Bigay po yun na bigay. Pero, pinapili niya po ako. Sinubukan niya po ako kung paano. Ka- actually, kami dalawa ni B J Castillo. Pinapili kami, dalawa, tig-isa kami na Milsim's Hatch. Pinapili kami sa kanyang gagamitin talagang materyales. Ganun po dapat mga kasabong. Pero, pag hindi ka marunong pumili, todas ka din. Yun yung ituturo natin ngayong content natin ngayon. Yung pagpili ng brood pullet at brood stag. Yan mga kasabong. Marami tayong matututunan dito mga kasabong. So ayun, tatapos na tayo sa una at sa pangalawa. Ay mga kasabong, yung classification number three, sinasapuso mo na yung pagmamanok. So yung mga yung classification ng pangatlo is, hindi naman po sa pag-ano mga kasabong. Ngayon, nasa stage po ako ng ganun. Kailangan ko po ng kaalaman. Kasi lahat po tayo kayang bumili ng materyales. Pero hindi po lahat tayo marunong. Mga kasabong. Um, kaya ko po sinasabi ito dahil nagdaan po ako sa mga ganun na stage. Sa, sa pahingi-hingi, pabili-bili ng malu-, mga hindi natin alam, hindi natin sa ulo kung ano man yung umiikot sa kanilang bloodlines. Pangatlo is, yun nga po yung, ayun mga kasabong, isinasa puso na natin yung pagmamanok. Isinasa puso na natin at um, um, nagiging gutom tayo sa kaalaman. Dahil nga, um, seryoso na tayo magmanok eh. Pero, mga kasabong, nasa stage pa rin tayo ng trial and error. Pero mga kasabong, pag natuto ka ng bumuhay ng mula sa maliit hanggang sa paglaki, tapos napapagtalo pa din, nasa bloodline na yan mga kasabong. Pero, halimbawa, paborito mo yung bloodline na yon, ikutin mo lang dahil breeder ka na. Ikikwento ko lang din yung experience ko dito sa kay A T N Game Farm, kay paring Aldrin. So, um, sabi ko sa kanya, bade, bibili ako sa'yo ng tatlong sweater kasi talagang malulupit din manok niya. Tatlong sweater na pulit. Sige, oh, ganun to ako, kausap ko, tatay niya, yung tatay niya kasi talaga yung breeder doon. So yun, um, pumunta kami sa breeding area niya, um, madaming pulit, yan, hum-, humuli siya siguro mga thirty-five heads. Humuli yung mga tropa doon ng thirty-five heads para pu-, pumili ako ng pulit. Sabi ko, sweater. O sige, sweater. O, pumili ako. So, ang kasamang palad, ang napili ko lang dalawa. Kasi kukunti na yung ano dun eh, kukunti na yung sweater dun eh. Madaming bloodlines. Pero napili ko dalawa. Sabi ko, tatlo yung bibilin ko. Pero dalawa lang yung mga yung napili ko. Hindi naman sa dahil hindi magaganda. Magaganda, nakakalito nga eh. Nakakalito nga pumili. So, anong nangyari nun? Sabi ko, tatay, dalawa lang, ang, dalawa lang po yung Ma makukuha ko dito. Sabi kay sabi ng tatay niya, sige punta tayo doon sa bahay kasi namili na rin kami doon. Bigyan na lang din kita ng isa. So yun, maganda doon, dalawa yung nabili ko sa napili ko sa kanila, tapos binigyan pa niya ako ng isa na pinamilian niya din, tapos pinamilian ko naman. Ganun kababait ang tropa natin. Kaya nagpapasalamat ako kay tatay at saka kay paring Aldrin doon sa ganun experience. Lahat tayo mga kasabong, meron tayong mga tropa na pwede nating pwede nating mahingian, pwede nating ano, pero dapat marunong tayong pumili. Kaya nga yun po, yung ipapakita natin mamaya, yun yung yun yung ituturo natin kung paano tayo mamimili mga kasabong. Hindi po natin itinuturo dito yung mga hingi mga kasabong, pero may pagkakataon po talaga dahil may mga kaibigan tayo na mag-aayos yung manok, maganda yung manok, yun mga kasabong. Pero hindi ko po sinasabi mga kasabong na tayo po at ako po ay sobrang talino na pagdating sa pagmamanok. Hindi po ganun mga kasabong. Kaya po ako nag-share dahil madami po akong napagdaanan na mula sa, mali, mula sa sisiw hanggang sa paglaki, yung wellness niya wala dati. So ngayon, medyo nag-i-improve naman po dahil sa ating mga nag-guide sa atin. Um, tulad na lang ni Sir Baby Canilas. Pagdating po sa breeding, napakalupit po niyan. At nagtuturo po siya ng for free. For free ha mga kasabong, ganun po kabait ang ating si Baby Canilas. So yon mga kasabong, um, hindi pa po tayo graduate dyan sa kanya, sa mga tinuturo niya po. Actually, nasa first step pa po tayo doon sa mga vaccination program niya mga kasabong. Then soon, then soon, isi-share po natin sa inyo mga kasabong, dahil si Baby Canilas ay siguro po, wala, hindi po kaya na ng oras na mag-share sa atin through internet. So ako po ang magiging hakbang para magiging maturuan po ng about wellness mga kasabong. So yun mga kasabong, dadako na tayo sa pagpili na ng pulit. Dun muna tayo, dun muna tayo sa pagpili ng pulit, ang ating content ngayon mga kasabong. So ayun mga kasabong, ah, ito po yung magiging model natin para sa pag-share po natin ng kaalaman sa pagpili ng brood pulit. Ayun mga kasabong, um, ito pong kaalaman na to ay bago ko lang din po natutunan. Kaya ako po i-share para sabay-sabay po tayo matuto mga kasabong. Ayun mga kasabong, sa pagpili ng ating brood pulit, um, basically, tingnan po natin yung tindig po nila. Mga kasabong, tingnan po natin kung balansyado at uh, maganda po yung angat ng kanilang balikat. Dahil mga kasabong, kahit naman po tayo mga tao, mga kasabong, pag nakita po natin yung babae magandang lumakad at magandang, na, magandang alagaan yung kanyang sarili, nagugustuhan po natin yung mga kasabong. Ganon din po sa mga pulit mga kasabong. Tingnan po natin kung maganda po sila lumakad, kung maganda po ang balikat nila at balansyado yung tindig nila. Hipuin na po natin mga kasabong. Ayun po ha, sa manok lang po yun. Ang kaibahan po sa mga tao, pagka maganda po lakad at maganda yung balikat, di po natin pwedeng hipuin. <laughs> So yun mga kasabong, balik po tayo doon. So ayun mga kasabong, um, sa panlabas po muna tayo ha, sa panlabas. So pag nahipo na po natin ang Ang pulit, um, kasi meron pong mga taas ang ganito, masyado nakababa. Dapat po, forty-five degree lang mga kasabong. Dapat medyo naka, ganun lang po siya mga kasabong. Dahil sa lalaki po, kita po natin sa ating mga stags o sa mga manok natin, pagka po masyadong tirik yung buntot po niya, hindi po maganda yung mga kasabong. So ayun, ang technique mga kasabong, pag ang buntot ng pulit ay hawak mo papunta dito, itaas mo siya, sabay mo bitawan. Pag bumitaw, pag binitawan mo po siya at tumutok po siya ng forty-five degree, maganda po yan mga kasabong. Ayun po ha, trivia po yon. So ayun mga kasabong, ito po, hawak niyo po siya ng ganito, hawak niyo po siya ng ganito mga kasabong. Basically, pababa, pataas, or forty-five degree. Hawakan niyo po siya ng batakan niyo po. Tapos, pag pumunta po siya ng forty-five degree, okay po yon. Yun po yung balanse ng tamang buntot ng pulit mga kasabong. Ayun po, turo lang din po sa atin yan. So ayun mga kasabong, um, panlabas na kaanyuan lang po yan mga kasabong ng ating pulit. So ayun, titingnan naman po natin yung mata. So mga kasabong, ganito po ang pag, pagtingin po kung paano po sa magandang mata ng pulit po natin. Hawakan po natin siya ng ganito. Ayan, hawakan po natin siya ng ganito. Tapos, tingnan po natin kung kita po yung mata niya. Dapat kita po yung mata niya, yung eyeball po ah, eyeball po dapat ang kita. Kailangan medyo luwa mga kasabong. Medyo luwa po, hindi po dapat lubog yung ganito. Dahil once na lubog po yung ganito niya, yung sa ano niya, naggaling po sa sakit yan. So kailangan dapat po, nakaganito, tingnan po natin yung mata niya dahil mamanahin din po ng magiging anak niyang lalaki yan. Ang maganda po sa luwa daw po yung mata, ah, mamanahin po ng anak niyan, then besides, sa laban niya po, pag po nakahanda yan, na, may manok po na nakatigil lang, pero yung mata niya umiikot. Yung mata niya sakop hanggang halos yung likod niya. Kaya pag, pag atake ng kalaban, kita niya po kung paano siya magre-react at kung paano siya haharap. Yun po yung dahilan kung bakit kailangan po kita yung eyeball ng ating pulit. Mga kasabong, ayun ha. Tip din po yan para sa pagpili ng ating pulit mga kasabong. Ayun mga kasabong, um, usually tumitingin din po tayo sa pagkapula ng mata. Ayun, nakakaakit po yung mapula yung mata. Pero yung pagkapula po ng mata mga kasabong, nasa bloodline po yan. Um, kadalasan po ang mapula mata, mga hatches. Yan, mga Gilmore hatch, mga battle crosses ng sweater Gilmore, yan po yung mapupula, mapupula yung mata. Dahil pag sinabi po natin mapula, maganda nang gamitin, maling-mali po yan dahil hindi po yan ang basihan ng ating mga brood pulet mga kasabong. Dahil may mga manok din po tayo na hindi masyado mapula at Masyado maitim naman. Paano naman po yung mga yun mga kasabong? Tulad po ng mga Golden Boy uh, sweater, five K sweater, ang tunay po niyan, hindi po masyadong mapula yung mata. Ito po ang Boston Raptor natin, hindi po masyadong mapula mata. Yan mga kasabong. Dahil ang mga ang pagkapula po ng mata ay nanggagaling po sa mga hatches na blood lines. Yan mga kasabong. Tapos yan mga kasabong, pag nahawakan na po natin yung pulit natin, hawak na po natin, kapain po natin yung kanyang yung kanyang balakang. Kailangan hindi po masyadong mabalakang yung ating gagamiting brood pulit dahil mamanahin din po. Tulad natin sinabi natin kanina, mamanahin po yan ng ating mga panlaban na manok. Dapat po, ang maganda po sa atin yung balikat. Dapat maganda po yung alsa ng balikat niya kaysa sa alsa. May balakang po talaga, hindi naman po mawawala yung balakang na yan. Pero hindi po dapat masyadong malaki yung balakang ng ating pulit. At another tip mga kasabong, pag nahawakan nyo na yung brood pulit na type nyo, tingnan nyo din po yung pailalim naman mga kasabong. Titingnan mo naman po kung balanse yung paa niya sa silong niya. Mga kasabong, ito po, iharap po natin yan ha. Dapat po pantay yung sa silong niya mga kasabong. Kita po yan, makikita po yan. Dahil mga kasabong, makikita po natin sa ibang pulit na, na pamimilian po natin, meron po diyang nakaganito, nakaganyan, hindi po balanse, sakang, pike. Ayan mga kasabong, dapat kita po natin sa silong ng manok natin na gagamitin na brood pulit, dapat po balanse mula sa hita hanggang sa paa po niya mga kasabong. Ito naman po mga kasabong, kadalasan po nakikita po natin sa mga hawak na mga stags po natin o sa mga manok po natin, ginaganito po nila yung paa. Ayan, dapat po talaga maluwag. Yan mga kasabong, dahil sa pulit po talaga dapat tinitingnan, tsaka sa brood stag. Yan mga kasabong, pag tiningnan po ito, dapat po siya luwag. Bakit mga kasabong? Pag ginanto nyo po ang mga, mga manok nyo, yung mga brood pulit po natin, at nagre-react po siya, napagalpa, napagaspas po siya, nasasaktan po yan mga kasabong. So dapat po talaga luwag po yung pagkakaganto niya. So tingnan din po natin yung balat niya dito mga kasabong. Yung balat niya dito sa ganito, sa singit po. Dito sa singit ng, kanil, ng mga brood pulit. Dapat po wala po masyadong nahihigit kayong balat. Dahil pagka po, pagka may nahihigit po kayong balat, para po ang mamanahin po ng anak ng ating mga pulit ay short cutting po mga kasabong. Parang sa short po natin mga kasabong, pag low waist po tayo, hindi po tayo masyadong makakatadyak. Ganun din po sa manok. Pagka po mataas po, tama po, di ba? Pag mataas po yung ganito natin, makakatadyak po tayo ng maluwag, di ba? Ganun po eh. Tapos, pagka low waist naman, mahihirapan po tayo gumalaw. Ganun din po yung sa ating brood pulit at sa brood stag po natin mga kasabong. Yon ang mga tip mga kasabong. Ito mga kasabong, um, last tip po natin. Um, meron po tayong tatanggalin po dito sa ating pulit pagka nakapamili na po tayo mga kasabong. Oh, boy boy, gupitin mo to. Gupitin mo to. Baka mo balat na mat, ma, ano. Pa, to.
Ayun mga kasabong, ang ginupit po natin yung sa ilalim po ng puwet niya. Dahil mga kasabong, ay ito hindi pa po masyadong gupit to eh, dapat po talaga tanggal. Uh, pinakita ko lang po dahil may tuturo po ako sa inyong tip para malaman po natin kung pwede na pong gamitin ang pulit or hindi, kung malapit na siya magfertile or hindi pa, mga kasabong. Two finger tip mga kasabong. Ito po sa ilalim ng, hindi po ng puwet ha, o sa ilalim na rin po ng puwet, pero nandyan po yung sipit-sipitan. Mga kasabong, yung sipit-sipitan po at sa dulo po ng pityo. Ito po, oh, kailangan kasya po yung dalawang daliri natin. Mula sa sipit-sipitan hanggang dito sa dulo ng ating pityo. Kailangan kasya na po yung dalawa nating daliri. Yan mga kasabong, yung dalawang daliri natin kasya na dun sa ilalim ng sipit-sipitan at dulo ng pityo. Yun, nandun na po, malapit na po siya magpertil. Pwede na po natin siyang gamitin mga kasabong. Two finger tip mga kasabong, huwag nyo pong ipapasok. <laughs> Huwag nyo po ipapasok, baka sabihin nyo kasabong, bakit naman po yun? Nasugatan po yung aking babae. Eh, ano bang ginawa mo? Pinasok po. Mali po yun mga kasabong. Ito lang po, idadampin nyo lang po dito. Dapat po, kasya, kasya na po siya dito. Para malapit na po natin magamit or pwede na po natin gamitin yung ating brood pullet mga kasabong. Ayun mga kasabong, nakapagbigay na tayo ng ating mga tips para malaman natin kung okay ba yung ating bibilhin or ating hihiramin or hihingin po natin, piliin po natin, hawakan natin, hipuin natin yung mga gagamitin po natin. Dahil mga kasabong, um, iba po ang may alam. Marami po tayo na kaya talagang bumili ng mga materyales. Pero hindi po, hindi po lahat tayo ay marunong pumili. Yan mga kasabong. Kaya po itinuro ko po yung mga itinuro po sa atin. Bago tayo, bago po tayo mag-breed, kailangan po alam natin yung classification ng ating mga i-breed. Kaya dapat alam din natin sa sarili natin kung ano yung gusto nating i-breed mga kasabong. So yun mga kasabong, natapos na po yung ating pagpili ng brood, brood pullet. So ayun mga kasabong, brood stag naman. Sa brood stag, um, siyempre, ang mas nakakakit dyan yung maganda yung galaw. Maganda yung galaw, accurate yung palo, kita mo yung paa, yung mga kasabong siyempre. Um, kadalasan naman, pagka pipili tayo talaga ng brood stag, kita natin yung galaw. Pero siyempre, classification naman ng katawan naman mga kasabong. Mga kasabong, meron tayong hawak dito mula kay R J Manzanilla ito. Itong brood stag na to, supposed to be siya dapat ang gagamit. Pero dahil mabait din si R J Manzanilla, ito, um, binenta niya sa atin tong kanyang brood stag. Ang, ang bloodline po nito ay Golden Boy na five K. five K sweater po ng Mount Panamaw at Golden Boy ng A E J Game Farm. So ayun, meron tayong hawak dito na brood stag. Ayun mga kasabong. Straight sweater na siya mga tawagin. So ayun mga kasabong, Straight sweater dahil parehas po sweater yung pinagbangga niya, parehas pure. Um, so fifty fifty po ang bloodline nito, pero straight sweater siya. Straight sweater po siya. Mga kasabong, ang kakaibahan po ng straight sweater sa pure. Ang pure po is yung nananalaytay na bloodline niya is iisa. Ito po kaya straight sweater, parehas po sweater yung pinagbangga niya. So ayun mga kasabong, ang i-explain po natin ngayon kung paano po yung pagpili ng tamang hipo ng brood stag. So ang kaalaman pong yun ay mula kay Tito Randy De Guzman. Ayan, Tito Randy, salamat sa pagtuturo mo dahil mai-share natin sa ating mga kapwa sabongero. Ayun mga kasabong, ang, ang pagpili po ng broodstag ay simple lang mga kasabong, para lang din po kagaya nung sa uh, pulit na yung mata po niya ay kailangan tingnan mo sa ibabaw kung luwa po yung mata niya, yung luwa, yung eyeball niya. Ang mga kasabong, hindi po lubog yung gilid dito. Hindi po siya lubog yung gilid dito. Dapat po luwa yung mata niya para siyempre yung pag-ikot ng mata niya habang yung opponent po niya ay iikot, handa po siya, kita niya po hanggang halos doon sa likod. Ayun mga kasabong. Tapos yung hipo po, yung hipo ng broodstag natin parang puso ng saging. Sabi niya puso ng saging. Na pag hinipo mo is parang, ay pag ganito, lubog na tong ilalim. Tapos tong ibabaw, pag ganun mga kasabong, pag ganun. Na hanggang sa sipit-sipitan niya is pa paliit, paliit. Mula sa balikat hanggang dito sa sipit-sipitan mga kasabong. So yun mga kasabong, ganun pa din. Tingnan din natin yung balanse ng paa niya. Kung talagang hindi siya, hindi siya piki, hindi siya sakang. So yun mga kasabong, tingnan din po natin doon mga kasabong. Kagaya nung sa inahin natin kanina. So yun mga kasabong, pati yung pagtingin ng paa mga kasabong. Pagka tinutok mo yung hintuturo mo dito, dapat may allowance pa siya at least two to three. Kailangan kasya mga kasabong, kailangan kasya dito sa ating hita. Dahil importante po itong hita natin mahaba. Dahil ito po mga kasabong, pag ito po ay masyadong mahaba itong paa, hindi po siya masyadong accurate mga kasabong. So yun mga kasabong, simple lang ang pagtingin ng ating broodstag. Pero syempre, importante, tingnan natin kung maganda siyang gumalaw. Tingnan natin kung maganda siyang pumalo mga kasabong. Pero dagdag yung hipo ng mga buto niya, kailangan matitigas. Kailangan maganda po ang pagkakahipo at balanse din siyang tumindig mga kasabong. So yung mga kasabong, pagpunta mo sa farm pa lang, nabibilan mo, ikot na kagad mata mo. Tingnan mo na kagad kung sino yung magaganda yung tindig. Dahil hindi mo dyan, hindi mo dyan, malilito ka. Malilito ka talaga dahil maraming manukan talaga na magaganda na yung kanilang mga materyales. Tapos, pag nakita mo na, pwede mong i-request dun sa owner or dun sa farm manager na yung nakita mo, yung mga sinipat mo, pagdating mo pa lang, sipatin mo na, tingnan mo na kagad kung ano, huwag kang magsayang ng oras dahil Diyan mo makikita yung talagang pagpili mo. Uh, dapat pag bibili ka, um, piliin mo yung ibibreed mo. Dahil mga kasabong, yung pangit na manok at yung maayos na manok, iisa lang ang tinutukan niyan at iisa ang lalabanan niyan. May tari yan mga kasabong. Kaya dapat malapit sa swerte yung may maayos kang manok mga kasabong. Dahil ang, ang sabong, paswertehan lang talaga yan. Pero iba kapag namamalo talaga ang manok mo mga kasabong. Mag-i-start yun kung uumpisahan mo sa maayos na breed mga kasabong. Ayan. So ayun mga kasabong, doon na natatapos ang ating episode six. Mga kasabong, breeding po ito ang pinag-uusapan natin. Marami po tayong matututunan about sa breeding. Step by step po tayo mula ngayon natapos na po yung pagpili natin sa ating inahin at sa brood stag po natin. So ang mga susunod, marami pa po tayong malalaman mula sa breeding hanggang sa makalaki po yung ating mga ipapalahi mga kasabong. Kaya maraming salamat sa pagsubaybay nyo. Kaya ngayon pa lang mga kasabong, please subscribe na kagad tayo mga kasabong sa mga gusto mag-umpisa na tulad ko mga kasabong ha. Ako po, nag-uumpisa pa lang din po sa kaalaman. Pero hindi po natin pinagdadamot yan sa ating mga subscribers. Ayun, maraming maraming salamat po. Marami po tayong matututunan dito sa ating Sabong Pinas.
Have mercy on me, a sinner.